Simula pa lang ng dapit hapon ay abala na sa pagparada ng magagara at kumikislap na sasakyan ang driveway ng Villa de Lira, ang malawak na hardin na nakapalibot sa lumang mansyong kilala sa buong siyudad bilang pugad ng marangyang pagtitipon. Sa bawat pasok ng kotse may plakang kasing kinis ng salamin ay may naghihintay na valet na nakaputing guwantes, handang hawakan ng pinto para sa mga bisitang nakatapis ng seda at sutla. Sa sulok, nakatayo si Mang Lando, limampu't isang taong gulang, nakatiklop ang manggas ng mapusyaw na kaki na polo, nagmumura ang mga litid sa braso at bagamat sanay na sa timon ng kanilang itim na S U V, ngayong gabi ay may kakaibang kabog ng kaba sa kanyang dibdib. Dala niya ang platong may lasa ng kalderetang niluto pa ng kusinero para sa lahat ng bisita. Pero hindi niya maitanggi. Sa mga mata ng nakapanlilisik na ilaw bumbilya na nakapulupot sa sanga ng akasya, ramdam niya ang kintab ng pawis sa sentido at ang masuyong haplos ng hangin na naglalaman ng mga usok ng sitronela at bagong timplang kulon. Sa gitna ng ilaw na parang bituing ibinaba, naglalakad ang mga dalagat binatang kasing liwanag ng kanilang alahas. Kumakatalang takon sa damuhan, pinatigas ng pansamantalang dance floor at sumasabay ang halakhak na may matinis na dulo, wari tumutunog na kampana ng malupit na paghusga. "Sino yun?" Tanong ng isang dalagang naka-green satin habang nakapulupot ang bisig sa nobyong naka-Italian suit, sabay turo kay Mang Lando na abalang nagpipigil na tumapon ng sarsa sa plato. "Driver yata ni Tita Elise," sagot naman ng isang kaibigan na nakasuot ng off-shoulder tangerine, sabay takip sa bibig at bahagyang tawa. "Ay nako, bakit ba pinayagang makihalo mga tauhan? Baka masulsulan ng buffet." Isang saglit pa, nagsalubong ang mga mata ni Lando at ng tatlong magkakaibigan. Nakaramdam siya ng pamilyar na kirot. Iyon ding kirot noong unang pasok niya sa Maynila nang tawagin siyang Promdi habang nag-a-apply ng trabaho sa terminal. Ngunit higit pa sa anumang sulyap ng pintas ang gumugulo sa puso niya. Si Bianca, ang nag-iisang anak ng among si Doña Elise, ay magdiriwang ng kaarawan at formal na anunsyo ng engagement. Sa labas ng engrandeng handaan, hindi mapigil ni Lando maalala ang batang dating isinasakay niya sa likod ng kotse, tuwang-tuwa habang nagbibilang ng poste sa kalsada, na ngayoy nakasuot ng eleganteng puting bestidang humahaplo sa damuhan. Siya ang dahilan ng pagyuko ni Lando sa mga tawa, panata niyang hindi sisirain ang gabi ng dalagang minahal niya parang anak, kahit pamansaktan siya ng salitang parang baling sungkit.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
May sumitsit mula sa mesa sa kanan, si Artie, pinsan ng fiancé na may hawak ng flute ng champagne. "Brother, baka gusto mong magsalin ng tubig dun sa bandang crew area." Biro nito sabay salok ng hangin na parang nag-uutos sa alila. Hindi gumalaw si Lando. Sa halip, pinagmasdan niya ang plato. Nakita niyang nanginginig ng bahagya ang kanang daliri. Pinilit niya ang ngiti. Inilagay sa perlas na plato ang kalderetang may ginintuang patak ng keso de bola at tumalikod. Nag-iisip kung saan mauupo.
Sa dulo ng hardin, may mahabang mesa na may nakapatong na card na Family Staff. Napaurong ang balikat ni Lando. Inisip niyang doon siya dapat, kasama ang mga hardinero at washerwoman. Ngunit bago pa siya makalakad, may lumapit na waiter at mahina siyang tinapik. "Sir, pasensya na pero pwede niyo po bang samahan ng ibang bisita sa round table matata? Ang pangalan ninyo po mangyaring pakispell?" Kinutuban si Lando at kagyat na nailing. "Ako? Hindi hiho, driver lang ako." Napakamot ang waiter, sabay harap sa coordinator. Mapapailing na sana ngunit may biglang kumaluskos sa mikropono sa entabladong pinamumutiktikan ng rosas at fairy lights. "Magandang gabi po sa inyong lahat." Singkasing liwanag ng ilaw ang tinig ni Bianca, ngayon ay nakaharap sa crowd na parang bituing nahulog. "Ngayong espesyal na okasyon, gusto kong magpasalamat hindi lang sa pamilya at mga kaibigan, kundi lalo na sa tao na noong bata pa ako ang nagturo sa akin ng halaga ng pagrespeto sa bawat nilalang, gaano man kadungis ang sapatos o kalyo ang palad. Kung wala ang sipag at galing niyang magmaneho sa bagyo o baha, baka hindi ako nakapasok sa eskwelahan at baka hindi ko nakilala ang fiancé ko ngayon. Kaya at Daddy, Mommy, friends, please welcome Mister Orlando Tan S. De La Cruz, Mang Lando." Tila tuyo ang dila ng lahat, napukaw ang sentido ng halos bawat bisita, natigil ang maliliit na halakhak at ang spotlight na dating nakatutok lang sa entablado ay bumaling sa kanya, sa taong tumayo lang doon, may hawak na platong mumunting ulam, nakatiklop ang kwelyo sa pawis. "Kuya Lando, dito, dito po kayo!" Sigaw ng host sa mikropono. Sinalubong siya ni Bianca sa gitna ng garden aisle, sabay akay sa braso. Hisang-hisa pa ang mga bulaklak sa lakas ng palakpak ng iilan, habang ang mga kanina'y nagtatawa ng bisita ay tagpi-tagping nahihiya sa loob. Nang makarating sa gitna, iniabot ni Bianca ang isang sobre at sabay hila sa puting tela na nakabalot sa upuan may gintong backrest. Bumungad sa lahat ang naka-engrave na kahoy na pangalan, Orlando D. De La Cruz, Guest of Honor.
Kumikitang parang bituin ang vernis sa ilalim ng ilaw at sa saglit na yon, sumabog ang ingay ng flash ng kamera. Ang mga dalagang naka-green at naka-tangerine na kanina'y nagtatawanan ay natigilan, tila sinabuyan ng hamog ng kahihiyan. "Kuya," bulong ni Bianca habang nangingililod ang luha. "Alam kong ayaw mo ng atensyon pero gusto kong malaman ng lahat na binili ko ang bangkong yan para lang maiupo kita sa lugar na karapat-dapat sa'yo. Kasi ikaw ang pangalawa kong ama." Napapitlag si Lando, nanginginig ang mga daliri. Hindi alam kung isusubo ba ang kanin o ibababa ang plato. Sa sulok ng paniningin niya, nakita niya si Doña Elise, nakangiti, pero hindi yaong sosyal na ngiti. Ito ngiti, may halong paghihingi ng tawad kung bakit natagalan bago nila napagtanto ang halaga niya.
Sa hiya, nag-angat ng kamay si Lando. Iniakma ang plato sa gilid ng bibig, ngunit bago pa siya makapagsalita, dumagundong ang palakpakan, mas malakas kaysa sa kumukutikutapit na ilaw. Nilapitan siyang muli ng dalagang inoorasan niya ng maraming biyahe sa school at isinuot sa kanyang leeg ang garland ng maliliit na rosas at sampagita, ang mismong bulaklak na inaabot niya noon kay Bianca tuwing Recognition Day. "Hindi ko ho alam kung anong sasabihin," bulong niya sa mikropono, tinig na mahina. "Pero maraming salamat. Ang trabaho ko bilang driver ay maliit kumpara sa tiwalang ibigay niyo. Ang platong ito, ang kutsarang ito, parang mga gulong lang yan kung walang destinasyon. Kayo ang nagturo sa akin na kahit simpleng tao, pwedeng maging direksyon ng ibang buhay." Sa dulo ng mesa, naroon ang apat na kabataang tumawa sa kanya. Ngayon ay nakangiti pero bakas ang hilaw na lungkot ng pag-aamin ng kasalanan. Humakbang si Lando, inilapag ang plato sa mesa at kinuha ang small dessert plate, lechon kawali na tinusukan ng toothpick. Lumapit siya sa grupo, iniabot iyon. "Tikman niyo, masarap to," wika niya, tinig na walang galit. "Tara, salu-saluhan lahat." Napakamot sa batok ang binata. Sinimpat ng mga dalaga ang floor. Ngunit sa huli, tumango sila at tinanggap ang ulam sabay sabing, "Pa-picture po tayo, Mang Lando?" Nang gabing yon, sa ilalim ng milyong ilaw at sa saliw ng violin, nagpalipad ang hangin ng mga kwento ng paghihingi ng tawad at pagtanaw ng utang na loob. Sa bawat kuha ng kamera, di na platong may kung anong ulam ang hawak ni Lando, kundi wine glass na puno ng sparkling juice. At sa bawat tunog ng flash, makikita sa likod ang bangkong minarkahan ng pangalang noon ay baliwala lang sa listahan ng driver's rota.
Uupo siya ron sandali, pero hindi para pagyabangan ng sarili. Uupo siya roon para alalahaning minsan sa buhay, sa gitna ng mga taong sanay mamintas, may isang batang inalagaan niya at sa tamang oras, ang batang iyon ang nag-angat ng kanyang pangalan ng mas mataas kaysa sa pinakamahal na chandelier sa party. Sa huling minuto bago magsara ang gabi, kumapit si Bianca sa kanyang braso at bumulong. "Kuya, ihatid mo pa rin kami ni Kuya Miguel sa airport next week, ah? Honeymoon na!" Tumango si Lando, ngumiti ng may bahid ng luhang natuyo sa hamog. Sa isip-isip niya, walang nagbago. Mananatili siyang driver ng pamilyang ito, tagabantay ng trapiko, tagabuhat mang maleta. Ngunit habang tinatanaw niya ang bangkong nakaukit ang kanyang pangalan, alam niyang kahit dumating ang araw na palitan siya ng mas bata, mananatiling nakaukit sa kahoy ng puso ng pamilyang ito ang tatlong simpleng titik na Kuya Lando. At para sa kanya, yon ang titulong lampas pa sa anumang parangal ng lipinan, sapagkat sa pagkilalang iyon, nabura ang hangganan ng amo at tauhan, at ang natira ay pagsasamang tinibay ng milya-milyang aspalto, nakaugat sa paggalang at nakaangat sa halakhak na minsang naging sibat ng pang-alis puta. Uwian na. Namatay isa-isa ang bumbilya, ngunit sa loob ni Lando ay may sindi ng ilaw na hindi mapapatay ng dilim. Liwanag na nagsasabing kahit anong sukat o kulay ng damit, may bangko sa isang dampa ng mundo na nakapangalan para sa iyo. Kailangan mo lang magpakatotoo, magpatuloy magmaneho, at hintayin ang araw na tatawagin ng tadhana ang pangalan mo para maupo. Sa pagsindi niya ng makina ng S U V pauwi kina Doña Elise, kumislap sa rearview mirror ang bangkong iniwang nakatiwangwang sa gitna ng garden. Patunay na minsan, sa gitna ng party ng mga may kaya, isang simpleng driver ang naging bida. Hindi dahil sa kasuotan, kundi dahil sa wagas na puso at sa pamilyang marunong tumanaw sa mga gulong na naghatid sa kanila sa lahat ng destinasyon.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya't stay tuned!